Matapos pagtaisan ng Presidente at Vice Presidente ng Amerika, si Ukrainian President Zelensky noong biyernes, ang Norway ay gumawa ng isang hakbang laban kay US President Donald Trump kung saan itinigil umano nito ang pagsusuplay ng gasolina sa lahat ng mga barkong pandigma ng Amerika maging sa mga komersyal na barko na pinapatakbo ng Amerika sa Norwegian waters. At dahil sa samasamang pagsisikap ng Europeans na maayos ang gusot, nilinaw ng Trump administration na gusto nito ng pampublikong paghingi ng tawad kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky upang ayusin ang relasyon sa pagitan ng dalawang bansa. At dagdag na balita mga kabayan na diskobre ng Amerika na ang China ay kasulupuyang gumagawa ngayon ng bagong nuclear power aircraft carrier upang tapatan ang puwersa ng Amerika kaya't para malama naman ang buong detalye ay tumutukat makinig na mabuti. Matapos pagtulungang gisain at palayasin ni U.S. President Donald Trump at Vice President J.D. Vance si Ukrainian President Zelensky sa White House noong biyernes, hindi lang si Zelensky ang nasaktan kundi maging ang mga bansa sa Europa na sumusuporta sa Ukraine. Bilang gante, ang Norwegian Fuel Company na Hotback Bankers ay napagpasyahan na kaadan itigil ang pagsusuplay ng gasolina sa mga puwersang militar ng Amerika at maging sa lahat ng mga barko na pinapatakbo ng Amerika sa Norway. Hinimok din ng Hotback Bankers ang mga Norwegian at Europeans na sundin ang kanilang pangunguna na tinatapos ang kanilang pahayag sa isang slogan na Slava Ukraina o In Support of Ukraine. Ngunit sino nga ba si Hotback Bankers? Ang Hotback Bankers ay isang Norwegian fuel supplier na nagsusupply ng marine fuel para sa shipping at military operations. Ang kumpanya ay dalubhasa sa mga serbisyong bankering kaya't malaki ang ginagampanan nito sa industriya ng maritime ng Norway para sa mga sasakyang pangdagat na tumatakbo sa Norwegian waters, nag-aalok ng fuel logistics at namamahagi para sa rehiyong sibilyan at militar na customer kabilang ang NATO at mga kaalyadong puwersa. Ang desisyon na putuli ng pagsu-supply sa mga militar ng Amerika ay maaaring magkaroon ng logistikal na implikasyon para sa mga operasyon ng hukbong dagat ng Amerika sa rehiyon. Ang Norway ay isang pangunahing membro ng NATO at madalas na naghuhul sa mga magkasanib na pagsasanay kasama ang mga kaalyadong puwersa at mga operasyon sa pagtatanggol sa Arctic. Ang anunsyo na ito ay naglabas na mga tanong tungkol sa mas malawak na paninindigan ng Europa sa mga desisyon ng Amerika para sa Ukraine at kung paano tumubon ang pribadong kumpanya sa Europa sa mga geopolitical development Ayun sa hotback bankers, ang ginawa ni Trump ay masakit para sa kanila lalot na pa umano sa telebisyon ang ginawang pagpapahiya kay Zelensky kung saan sa hiwalay na report ay masaya umano si Vladimir Putin habang pinapanood ang dramatikong palabas habang ginigisa si Zelensky ng Pangulo at Vice Presidente ng Amerika sa harap ng buong mundo. Ang Amerika sana yon ay hindi pa tumugon sa desisyon kaya't dito ay makikita kung paano ito makataapekto sa mga supply chain ng gasolina para sa mga puwersan Amerikano na tumatakbo sa Norway at sa rehiyon ng North Atlantic. Sa ginawang ito ng Norway ay malamang na malaki ang impact nito sa Amerika. Samantala kahapon ay pinangunahan naman ni United Kingdom Prime Minister Keir Starmer ay isang emergency summit sa London na dinaluhan ng labing tatlong pinuno ng Europa at iba pang mga bansa na sumusuporta sa Ukraine kasama si Ukrainian President Zelensky upang itaguyod ang kapayapaan sa Ukraine. Layunin ng summit na bumuo ng ceasefire proposal upang ipresenta sa Amerika isang mahalagang hakbang para makapag-alok ng mga garantiyang pangsiguridad na gusto ni Zelensky na maalaga upang hindi na maulit ang pananalakay ng Russia. First, we will keep the military aid flowing and keep increasing the economic pressure on Russia to strengthen Ukraine now. Second, we agree that any lasting peace Must ensure Ukraine's sovereignty and security. And Ukraine must be at the table. Third, in the event of a peace deal, we will keep boosting Ukraine's own defensive capability to deter any future invasion. Isang araw ang nakalipas matapos palayasin ni Trump si Zelensky. Nagpahayag si Zelensky na handa siya sa nais ni Trump na minerals deal. Sinabi ni dito na handa rin siyang bumaba bilang leader ng Ukraine basta't makapasok ang Ukraine bilang miyembro ng NATO. Isang paraan para hindi na muling atakihin ng Russia ang kanilang bansa. May sagot naman dyan si Russian President Vladimir Putin na ang Russia ay may nauna na umanong offer kay Trump na isang rare minerals deal. Ang Russia umano ay may mas malawak na earth minerals reserve kaysa sa Ukraine. Grabe talaga to si Putin. Ito'y kaya't kasi mirm na mithaw, sinasungin na pati yun naftang Amerikanskiy na ramdut. kaka-pasok na balita kaniya mga kabayan, iniulat ng Bloomberg na prebadung mili naunang Trump administration nagustong inito ng pam-publikong paghingi ng tawad kay Ukrainian president Zelensky upang ayusin ang relasyon sa pagitan ng dalawang bansa, na isni Trump na magkausap mula ang Ukraine upang gumawa ng unang hakbang para maibalik ang relasyon kasunod ng kanila hindi pagkakauwawa. Sa Oval Office noong biyernes, nakuayaw yan ng Russia. nunit ang kalihim ng Estado ng Amerika na si Marco Rubio ay biglang kumambyo at nagpahayag na ang Ukrainian President dapat ang humingi ng paumanhin sa Amerika. At sa ibang balita naman mga kabayan, China na naman. Ang China ay mayroon ng pinakamalaking hukbong dagat sa mundo. Ngunit may nadeskubri na naman sa China ang Maxar Technologies, isang defense contractor na nakabasi sa Colorado na ginagamit ng gobyerno ng Amerika. Sa isinagawang pagsusuri ng Maxar ay inilabas nito ang isang satellite image mula sa Dalian Shipbuilding Facilities ng China na nagpapakita na ang China ay gumagawa na naman ng isang malaking nuclear power aircraft carrier pagkatapos pag-aralan ang bagong satellite image. Ang China ay mayroon na na yung tatlong aircraft carrier na may kapasidad na madlunsad na mga fighter jets mula sa tatlong bahagi lamang ng deck. Ang pinakahuling carrier ng China ay ang kamakayang ilang inilunsad na isang Type 003 Fujian na mayroong tatlong electromagnetic catapult launching system para ipropel mga fighter jets. Nundit sa pagsusuri ng mga mananaliksig, ang kasalukuyang ginagawa ng China ay isa umanong supercarrier at malamang na magkakaroon ito ng apat na katapol na magbibigay daan sa mas maraming fighter jets na lumipad. Tulad ng super carrier ng Amerika na USS Gerald Ford, ang pinakamalaki at pinaka-advanced na aircraft carrier ng Navy na mayroong apat na catapults. Ang barko mayo na ginagawa ng China at kailanang mas malaki kaysa sa bago nitong Fujian na tumutugma sa American tonnage at pinapagara ng nuclear. Kaya ito umano ang ginagawa ng China ngayon upang higitan ang labing isang super carrier ng Amerika. Hindi inanunsyo ng China na gumagawa pala ito ng bagong super-carrier. Nang tanongin naman ng Amerika si Chinese Embassy to the US Liu Pingyu ay wala itong komento tungkol sa bagong disenyo. Sinabi niya na ang patakaran ng pambansang pagtatanggol ng China ay purely defensive in nature.